Lalaking lasing sumama sa isinasagawang search party para sa kanya matapos itong mawala sa gubat. Sabi nga nila, magkaiba ang tama ng alak sa bawat tao. Kung ang iba ay biglang nag-i-English, meron ding nagre-relapse o di naman kaya ay bigla na lang nakakatulog sa gitna ng inuman. Pero ang lalaking ito mula sa Turkey, sumama lang naman siya sa isinagawang search party para sa kanya matapos nitong mawala sa isang gubat ng makainom. Kung paano natapos ang search party na ito, ito. Nakainom ang 50 anyos na Beyhan Mutlu nang maglakad-lakad ito sa isang gubat sa probinsya ng Bursa sa Turkey matapos makipag-inuman sa kanyang mga kaibigan. Pero ang lalaki hindi agad nakabalik sa kanyang pinanggalingan dahil sa pag-aalala, agad na nanghingi ng tulong sa mga otoridad ang kanyang misis at mga kaibigan para hanapin si Beyhan. Nagpatuloy sa paglalakad ang lalaki at walang kaidi-ideya na meron isang grupo na naghahanap na sa kanya. Pero sa isang pambihirang pagkakataon, nakasalubong pa ni Beyhan ang grupo at naispatang magmalasakit at sumama sa mga ito para tumulong sa paghahanap sa hinahanap ng mga ito. Sa kalagitnaan ng search party, bigla na lang sumigaw ang isa sa mga opisyal at tinawag ang kanyang pangalan. Bilang initial response, agad na sumagot si Beyhan ng "I am here." Tila nagkagulatan pa si Beyhan at ang mga otoridad, ngunit agad na kinausap ng isa sa mga rescuer ang lalaki na ilang minuto na pala nilang kasama, na ang tanging sinabi lang ay huwag siyang masyadong parurusahan at papatayin umano siya ng kanyang tatay. Samantala, hindi naging malinaw kung pinatawan ba ng parusa o kung pinagbayad na lang ng multa ang lalaki. Pero inihatid pa ito ng mga otoridad sa kanilang bahay. Ang sigurado lang ay hindi na nito pinahirapan ang mga rescuers sa paghahanap sa kanya at kusang lumapit sa mga ito. Sa mga mahilig uminom dyan, umuwi na lang kasi kayo agad kapag may amats na kayo at huwag nang magpagala-gala.
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.